Hoy, mga ka-wildlife! Handa na ba kayong makilala ang isa sa pinakamahiwaga at pinakamalakas na pusa sa buong mundo? Hindi ito leon o tigre, kundi ang tinaguriang Haring Pusa ng Amerika, ang Jaguar. Samahan niyo ako sa isang malalim na paglalakbay sa kagubatan ng Amazon para alamin ang mga sikreto ng kahanga-hangang nilalang na ito. Alam niyo ba kung saan nanggaling ang pangalan niyang Jaguar? Mula ito sa sinaunang salitang Tupi na Yaguara, na ang ibig sabihin ay hayop na pumapatay sa isang hampas. At hindi ito biro, ang jaguar ang may pinakamalakas na kagat sa lahat ng pusa sa buong mundo. Isipin nyo, mas malakas pa kaysa sa kagat ng tigre at leon. Ang puwersa ng kanilang panga ay kayang durugin ang makapal na bungo o kahit ang matigas na shell ng pagong. Hindi sila nag-aaksaya ng oras, diretso sa ulo ang kanilang target para sa mabilis at tiyak na pagbagsak ng biktima. Isang kagat lang, tapos ang laban. Ngayon, saan ba natin sila matatagpuan? Ang jaguar ay ang hari ng Central at South America, lalo na sa malawak na kagubatan ng Amazon. Pero teka, may isa pang kakaibang katangian ang mga jaguar. Hindi sila tulad ng karamihan sa mga pusa na umiiwas sa tubig. Sa katunayan, sila ay mga water lover. Napakahusay nilang manlangoy at madalas silang nag-aabang ng biktima sa mga ilog at lawa. Isipin mo na lang, isang pusa na kayang manghuli ng isda, pagong, at kahit na mga kaiman o maliliit na buwaya. Talagang walang takot. Lumalangoy sila ng tahimik at bigla na lang aatake mula sa tubig. Tunay na versatile na predator. Tingnan natin ang kanilang hitsura. Grabe ang ganda ng balat ng jaguar, di ba? Puno ito ng mga markang hugis bulaklak na tinatawag na rosettes. Pero hindi lang ito pampaganda. Ang mga markang ito ay ang kanilang perpektong camouflage. Sa madilim at batik-batik na anino ng kagubatan, halos hindi mo sila mapapansin. Para silang multo na naglalaho sa paningin. Dahil dito, nagagawa nilang makalapit sa kanilang biktima nang hindi namamalayan. Ang galing, di ba? Ito ang sikreto sa kanilang matagumpay na pangangaso. Gaano ba kalaki ang isang jaguar? Ang isang adult na jaguar ay may haba na mula 1.5 hanggang 2.5 metro mula ulo hanggang dulo ng buntot at tumitimbang sila ng 50 hanggang 120 kilo. Halos kasing laki at kasing bigat ng isang malaking tao. Kaya naman sila ang top predator sa kanilang teritoryo. Walang ibang hayop ang nangangahas na kalabanin sila. Sila ang tunay na hari ng gubat. Ngunit sa kabila ng kanilang lakas at galing, may malaking banta sa kanilang lahi. Ang unti-unting pagkasira ng kanilang tirahan dahil sa deforestation at ang ilegal na panghuhuli para sa kanilang magandang balat ay naglalagay sa kanila sa panganib.
Dati, laganap sila mula sa timog ng Amerika hanggang sa ilang bahagi ng Estados Unidos. Ngayon, limitado na lang ang kanilang nasasakupan. Nakakalungkot isipin na ang isang napakagandang nilalang ay nanganganib dahil sa gawain ng tao. Ang jaguar ay hindi lang basta hayop, malalim ang kanilang koneksyon sa kultura. Para sa mga sinaunang sibilisasyon tulad ng mga Maya at Aztec, ang jaguar ay isang sagradong simbolo. Itinuturing silang Diyos ng kadiliman, kinatawan ng kapangyarihan, at bantay ng kalikasan. Ang kanilang imahe ay makikita sa mga templo at sining na nagpapakita kung gaano sila kahalaga sa kanilang paniniwala. Isang espiritual na gabay at tagapagtanggol ng balanse sa mundo. At heto pa ang isang fun fact na magugustuhan nyo. Ang jaguar ay isang silent hunter. Hindi sila tulad ng mga leon na umaatungal para ipaalam ang kanilang presensya. Sa halip, umaasa sila sa kanilang liksi, bilis, at katalinuhan. Gumagalaw sila ng walang ingay, parang anino sa gabi. Dahil dito, binansagan silang Ghost of the Forest o multo ng kagubatan. Hindi mo sila maririnig, hindi mo sila makikita hanggang sa huli na ang lahat. Nakakatakot pero nakakamangha. Kaya sa susunod na makakita kayo ng larawan ng isang jaguar, tandaan ninyo na hindi lang sila isang mabangis na hayop. Sila ay isang mahalagang bahagi ng isang masalimuot na ecosystem. Sila ang nagpapanatili ng balanse sa kagubatan sa pamamagitan ng pagkontrol sa populasyon ng ibang hayop. Ang kanilang pag-iral ay isang paalala sa atin na dapat nating pangalagaan ang ating kalikasan. Ang pag-unawa sa kanila ay pag-unawa rin sa kahalagahan ng pagprotekta sa Amazon rainforest at sa lahat ng nilalang na naninirahan dito. Ang bawat puno na pinuputol at bawat ilog na nadudumihan ay banta hindi lang sa mga jaguar, kundi sa buong planeta. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa kahanga-hangang haring pusa ng Amerika. Ang kanilang lakas, ganda, at misteryo ay patunay lamang kung gaano kayaman ang ating kalikasan. Nawa'y maging inspirasyon sila para mas pahalagahan at protektahan natin ang ating mundo. Maraming salamat sa panonood, mga ka-wildlife. Kung nag-enjoy kayo sa ating adventure ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa mga kamangha-manghang hayop sa ating mundo. Hanggang sa muli!